Ang tamis naman. KimPau, nagbonding matapos ang busy work nila the past few weeks. Hindi pa man ibinabahagi ang kanilang first taping ng upcoming movie. Ito ang KimPau at nagbebe time muna. Deserve nila ang pahinga, tiyak na magiging busy na rin sila sa taping. Ito ang maganda sa kanila. Laging may quality time at hindi nakakalimutan maglabas ng mga ganitong ayuda. Walang fan service na nagaganap. Sadyang real na real ang mga galawan. Noong nagpunta nga sila sa California, grabe ang mga sweet moments nila. Ibinahagi nga ito ng ilang artists. Happy feel kasi nila ang isa't isa. Panay ang paglabas-labas nila ngayon. Diyan din kasi nabubuo ang getting to know each other. Kaya sabay-sabay tayong kiligin. Ayon nga sa mga komento, tahol mga bashers, kailan ba ang fanservice? Kahit hindi na oras ng trabaho, magkasama pa rin. Sobrang luwag ng kanilang handler. Hindi na kasi sila mga bata at hindi kailangan ng mga media sa bawat alis nila. Kung ano ang nakikita sa KimPau, walang halong kemikal. Organic lahat. Konting push pa, aamin na at magsasalita na rin sa kung ano ang status nila ngayon. Habay na habay ang mga comments ng fans. Walang halong kemikal, lahat totoo. Anong sa inyo rito? Kinilig din ba kayo sa mga ayuda no ngayon?